Medyo sanay na ako sa kamay ng motor. Ayun guys, may panibagong booking tayo. Medyo long ride to. Maganda-ganda. Nandito po ako sa Taguig. Doon ko po siya pipick up sa may Acacia. Ang hatid po siya sa kanya ay sa may Malacanang Place sa Manila. Ayun guys, pupuntahan ko na. Malayo nga lang ang pick up pero okay lang kasi 266 naman. Solid to. Let's go! Ayun guys, nandito na tayo sa pick up location. <clears throat> Pangatlong building daw sa may kanan, sabi ni sir. Okay sir, salamat po. Okay po, thank you. Cute ng mga aso ah. Sing cute ko. <laughs> Pangatlong building. Isa, dalawa, tatlo. Yun. Dito na ako guys. Oy. Bakit naman ang daan na yun? Sorry ma'am, may inayos lang po. <laughs> Okay po ma'am, sige po.
Sir, bilisan mo nga. Yung papasok tayo sa Malacanang.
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 Opo, sige po. Saan po kaya ang gate na bukas dun ma'am?
Yung ano, Barangay 639.
Dito sa may stoplight malapit po. Tama po ba yun?
Oo, parang doon.
O, sige, try na lang natin dun ma'am mamaya ma'am. Kasi maraming gate yung Malacanang.
Ha?
<laughs> Maraming gate yung Malacanang po. Pero alam ko nakakapasok dun.
Ano, pwede, kasi hindi ko mapin.
Opo.
1489.
Tanong na lang po natin doon sa guard. Pag nandun na po tayo. Guys, medyo nagmamadali si ma'am. Kaya medyo kailangan nakawin natin.
Hindi ko alam kung bakit nagmamadali si ma'am. Siguro may ano, hinahabol. Buti na lang, medyo sanay na po si ma'am sa ano, sumakay ng motor. Okay lang. Buti ma'am, sanay kayo sa sumakay sa motor eh, no? May motor po ba kayo? Drop off lang, sir.
Sir, sa Uncle John's lang po.
Thank you, sir. Salamat po. Marunong po kayo magmotor, ma'am?
Po?
Marunong kayo magmotor?
Marunong po ako.
Sabi ko na eh. <laughs> Kasi ala tayong marunong magmotor eh. Okay po. Ay, thank you Lord. Nakarating si ma'am ng safe. Ay. Grabe.
Akala ko.
Sige lang po, ma'am.
Kuya, may barya ka ba sa 500? May dalang 200.
500. 200 po. Eh, tingnan po natin, ma'am. Hindi ko pa pala naisara yung ano ko. Buti walang nahuhulog.
Thank you, kuya.
Thank you, ma'am.
Kuya, patapos na.
Salamat. Ay, sige po, ako na pong bahala. Salamat po, ma'am. Grabe si ma'am. <laughs> Sobrang nagmamadali. Sa Uncle John's lang pala siya nagmamadali. <laughs> Pambihira. Pero palagay ko guys, may pinagmamadalian si ma'am talaga. Isa to sa mahirap eh, pagka ganitong nagmamadali yung pasahero mo.
Pero buti na lang sanay si ma'am sumakay ng motor. Kaya smooth lang yung naging biyahe namin. Shout out sa'yo, ma'am. Thank you, Lord. Naging safe lang po yung biyahe namin ni ma'am. Salamat sa paggabay sa biyaheng ligtas. Amen.